Hello, may nagtatanong po kung paano daw po magpalit ng password sa Facebook. So baka hindi mo pa alam kung paano palitan ang iyong mga Facebook password para hindi siya kagad ma-hack. Sundan mo lang ang video na to. Tara! Una, pumunta po tayo sa ating Facebook app. Pumunta po tayo dito sa gear icon sa kanan, yung tatlong guhit. Pindutin po natin dito yung settings, yung gear icon. Tapos pumunta po tayo dito sa password and security. So, pindutin natin yung profile natin. Atong pindutin natin dito yung account settings, itong password and security. So, change password. Pindutin natin dito yung ating profile name. So, halimbawa dito, lalagay nyo po yung dati yung password, yung dati, tapos gagawa kayo dito ng bago. Ayan, itatype nyo ulit. Tapos pag na-type nyo na, eh, save, change, save nyo na dito. Pipindutin nyo lang itong save change. Pero kung nakalimutan mo naman, at hindi mo alam yung password mo, nakalimutan mo nga, ay pindutin mo lang itong forgot password. Pindutin nyo lang yan. Tapos dito, may lalabas dito na kung saan pwede. Pipili ka dito kung saan mo gustong ipadala yung link para magpalit ka ng bagong password. So, pwede sa WhatsApp, email, o via SMS. Dito papadala yung OTP para makalagin ka. So, yun lang. Kung nagustuhan mo ang video na to at nakatulong, follow for more. Thank you.